Okay hey guys, kain tayo guys ng hapunan. Yung kanin guys, oh. Tapos ulam namin mangga. manggang Indian mango, lagyan namin ng bagoong. Yan. Tapos yung sarap to sa kanin. Ang mangga na may bagoong. Yan. Ito yung ulam namin guys, ngayong hapunan. Manggang bagoong. namin mabagoong mabagoong guys ganda na sarap. sarap ito guys ulam subukan nyo na ba ito guys yung ulam talagang nauulam na namin ito pag may mangga ulam na ito yung ulam namin ngayong gabi shout out sa inyong lahat guys shout out tsaka sa aking mga subscribers na lang ng aking mga video ito yung aking ulam namin guys Ayan. mangga na lang kakalamin mangga ito may kanin ako dito kanin kanin may mangga salamat sa nagbigay ng mangga may ulam na kami yan kaya bunsi walang ulam. Yan, mangga ang ulam namin. Kahit mangga sapat na. Sarap ito ay ulam. Sa kumain -ulam ng mangga at sa mahilig mag-ulam ng mangga, manggang Indian mango. Yan guys, oh. So, Indian mango lang ang ulam namin na mangga kanin Ganin, kanin kanin namay mangga ito ang aming hapunan yan kasi wala kaming ulam buti na lang may nagbigay ng mangga ito ang aming ulam mangga na may bagoong yan okay na guys salamat guys sa inyong panonood. God bless sa inyong lahat. Thank you for watching.